Napakasarap niyan mamaya. Pero yung sabaw, parang mabitin kami niyan. <laughs> Alright, ilunod natin itong malunggay. Mmm! Ang sarap! Yo, what's up mga kaidol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon at magandang umaga sa inyong lahat. So, andito kami sa labas kasi andyan si Utol.
Kuan, di ko kuya na mo.
Ipasubra na lang sa ano. Di na maikot. So, meron din kaming fresh cracker na ibigay kay Utol.
Ah, mayaman ko, dali kang malunggay.
Ayun. Ayan, bisugo. Isda. So, nagtawag kasi si Utol sa akin na mayroon siyang isda. Kaya, yan, dumaan siya dito. Tapos bibili tayo. Ilang kilo kayang bil bilhin niya, ano?
Duha.
Dalawang kilo daw.
Baligya na nimo, te.
Napa man po dito. Dili ra ni. Murag five kilos yan ako isa na.
Ayan, oh. Sarap nung... Eee!
Duha lang kilo ko ah.
Fresh na fresh.
Lami ay tang malunggay uy, daghan kay tak malunggay dira ron.
So, meron, meron tayong malunggay dun sa likod. Kunin natin yun.
Wow, kalami.
Ah, ang dami ng dalawang kilo.
Hmm, daghan na.
Oh. Nalabas yung kiloan ni Utol na nakatago doon sa ilalim. <laughs> Ayan. Alright.
Pila ka na, te?
Ah.
Pila na?
One eight.
Ha?
One eight. Ay, atag nga.
Dating ah.
Ano naman?
Tatay mo kita.
Ayan.
Dada na kiluhan.
Oh, puno na naman, oh. Pag Friday, puno. Mamaya, puno pa yan. Pag siga magori, oh. Yung kiluhan.
Salamat eh.
Di lamat.
Dito naman to.
Tama namboy uban dito ganyan tag tapok tag singyin na tag one four twenty kuan dili pre no.
Oh.
Nya, tang, kuan na. Tang isda nga imong giyong gabi. Unsa tong isda gani?
Milupin.
Ilupin, oh.
Abin lang na kato.
Oh.
I-sell na lang ko i-puzzle.
Eh, kuan. Ikaw, kung gusto ka.
Slice on.
<laughs> Ay, liog dayon ko tong kuan. Limtan nimo to kung gingon dati. Tong pansit canton sa kuan ba? Asya, mag-chat lang ko sa mo. Alright. Yan.
Ang pag pag-iskis lang ani no.
Ah, sarap. Oh. Ah, ano siya? Kailangan linisan pero uh, sarap nung ano, fresh na fresh. So meron tayong isdang bisugo.
Ayan. At nilinisan na ni Love yung binili namin kay Utol na bisugo. Siyempre, sasab- magsasabaw tayo ng bisugo. Kasi masarap kasi itong bisugo. Fresh na fresh pa yung dinala ni Utol. So, bagong bili niya. So, habang nilinisan ni Missus Ann yan, magagaya tayo ng lamas dito. Ayan o, mayroon tayong lamas dito. So, para pagkatapos niyang maglinis, magluto tayo ng sabaw na bisugong isda. Yung luyan, yung ano, na, tumubo na. Pwede kaya ito itanim? Try kaya natin itanim na. Siyempre, luya. Kumbaga, pag napagod ka sa Bisaya, luya. Ayan. Nagluya man kadong. Ganon. Eh. Tama na yan. Kunti lang. Tapos ito, hugasan natin. Ayan, at nahugasan na natin. Ayan. Tapos, lagay natin sa plato. Siyempre. Hmm. Yan, tapos na natin gayatin. So, antayan na lang natin yung nilinisan ni Missus Ann kasi matagal kasi yun <laughs> matapos maglinis kasi tatanggalan mo pa ng kaliskis tapos yung ano pa, yung sa loob na pa ng isda, di ba? So, antayin lang natin siya. Yan mga ka-idol, at tapos na ni Missus Ann linisan yung isda namin nabili na bisugo. So, ilalagay din namin yan yung iba dito sa plastic para ilagay sa rep. Ayan.
Ito, lalagay dito sa plastic. Oh, ayan na. Ah, lagay niya yung iba sa plastic, tapos magsabaw lang kami siguro ng mga limang piraso or anim para makakain tayo ng masarap na ulam. Wow. Yan.
Pila lab sa silupin.
Kahit ilan lang.
Labas pa rin siya.
Sarap yan pang sabaw. Oo. Nilinisan lahat kaagad para pagluto. Diretso luto na.
Ano lang. No?
Mm. Yan, tapos na. At tatlong supot, apat. Apat. Tapos itong natira, ito yung ating sasabaw. So, ilagay na sa ref. Siyempre, sila pa rin ang maglalagay.
Meron sa lang.
Kasi taga-video lang daw ako sa kanya. <laughs> Pero yung ref namin puno man. Oh, may tanglad pala dyan.
Isa dahil
Hindi na ako kukuha ng tanglad doon. No. Yan pala, oh, may ano, nakalagay na tanglad.
halo na lang na talaga.
Ayan. So, ito. Hmm.
Halo lang na
Ilang kain na naman to. Diba? Ilang luto. Pang prito, pwede prito yan. Ah. Ayan, ilagay. Oh. So, yan lang yung laman ng aming ref, ha. Wala kaming karne. Puro isda. <laughs> Meron kami karne. Yung manok. <laughs> Ayan. Oh, diba? So, umpisahan na natin magluto, mga ka-idol. Kuha tayo ng... Saan ba lutuan? Ito lang, no?
Hmm?
No? Ito?
Oh, na lang.
Ah. Ayan. Magpakulo tayo ng tubig. Oh. Pakulo ng tubig. Oops. Tsaka pagkakulo, lagay yung lamas.
Kamay lang.
Oh. Yan, konti lang para masarap yung sabaw. Tapos may adobong manok tayo dyan, oh, na pakpak at saka yung sa paa. Oops. Yan. So, ready na yan. At saka, kukuha tayo ng malunggay. Siyempre, yan. Malunggay lang kukunin natin kasi may, may tanglad tayo dito sa loob, sa may freezer.
So masukal na naman dito mga kaidol, oh. Ayan. At saka yung kangkong natin, oh. Yan. Yung aming saluyot. Yan. Hindi pa nakunan yung saluyot. Kailangan kunan to. Para sa mga laoy pwede to. Yung mga, yung tawag doon sa Tagalog, yung bulanglang. So yung sili green natin, oh, namumulaklak na. At marami ding bulaklak, oh. So pabunga na yan. So siyempre si yung alugbati din, oh.
Alugbati.
Ilang <laughs> ilang bisis na kinuna ni Missus Anto na nilalagay sa ano, sa yung magbulanglang siya sa laoy.
Naghilo na siya, patugnaw na gyud.
Yan. So yan. Nung umulan, ganito yung mukha ng ano namin, yung malunggay. Oh.
Sayang yung mas ilalim.
So kuha kuha ng malunggay, kukunan sa ilalim. Ayan.
Sayang.
Oh, ang ganda ng ano niya, oh. No, nung naulanan.
Hmm.
Nung dahon niya, oh. Ito mga kaidol, apat na taon na tong malunggay namin.
Gamay ra ibilin.
Sabi, sabi nila namamatay daw pag taglamig. Pero yung sa amin hindi naman namatay, oh. Tapos dito lang yan sa labas nakalagay.
Tama na na ibilin.
Ah. Ayan, oh.
Ganda sa malunggay eh.
Ubos na naman. <laughs> Ayan, yung ating sitaw mga kaidol. Oh, may mga bulaklak din yan, oh. Huli na kasi ito, itong nag ano. Pero meron pa rin mga bulaklak. Ayan. So, yung kamatis natin namatay na. Wala na, pa kailangan linisan. Yung mga kamatis dito, wala nang bunga. Pero ito meron. Ayan, dun sa loob, ayan, oh. So may mga bunga pa yan. At saka yung ating ampalaya dito, may mga bunga din. So ilang bisis na kami nakakuha nito. Ayan, oh, may mga bunga. Oh. Ayan, oh, may mga bunga yan, oh, ampalaya. Tapos doon sa loob meron din, oh. Ayan. So dito sa labas may mga maliliit. Ayan, oh, tulad nyo, no. Oh. Diba? Dito kamatis. Oh, wala na to, palanta na. Pero kakuha na tayo dyan. Oh. Ayan. Ang ampalaya kasi matagal mag ano, matagal mamatay. Kaya oh, may mga bunga pa siya. Oh, marami pa yung bunga. Oh, may bunga pa, oh. Diba? Ayan, oh.
So, nabuhay din yung ano, kangkong na yung pang ano ng sabaw, yung kulay violet. Yan. Buhay din siya. Sunod na taon, mabubuhay na yan dyan. Ayan. So, ayan. Yung ating update sa ating mga tanim, tanim dito. Yan oh. May mga bunga na sitaw oh. Huli na kasi siya ng bunga. Kasi huli din to na ano, natanim. Kasi yung unang natanim ko, di ba? Sabi ko sa inyo, namatay. Pero may uod siya. Kunin natin to. Oh. Laglag ka dyan. Oh, di ba? So, yan. Pwede na yan makuha yung iba. Ilalakot na lang sa mga gulay. So, ayan. Ito ang kumakain ng ano. Ayan oh, may uod oh. So, kukunin natin yan. Oh, binubutasan niya yung ating ano. Mm, so, yan. Tara. Balik na tayo doon. Right. So, una lunod. Yan. Tapos yung lamas. Sige, sabay mo na lang yung lahat. Oo.
Kana po si mong lamas eh, gamay kay tubig.
Yan ang pinakamasarap. Yung maraming lamas. Ayan. So, pakuluan na natin yan. Saka ilagay natin yung isda. Diretso na. Ayan na po. So, habang nagpapakulo tayo ng ano, tubig na may lamas, eh, ano natin yung malunggay. Ayan, diretso na. Kasi malambot naman tong ano niya.
Wa pa nang dagko nga kuan niya.
Ha? Huwag na. Kukunin mo ba yan? Malambot na yan. Yung iba nga, sinasama nga yung mga malalaki pa eh. Kukunin daw. Sige, kukunin natin. Huwag, pero kukunin naman. Oh. Wala naman daw.
Hmm. Ang dagko lang ba?
Yan, sarap oh. Galing sa tanim. Oh. Oh, ganito yun natin. Isa-isahin natin para ano. Hmm. Ayan.
Kinsa pud naga nagabgat ani nga gi isa-isa og kuha nila.
<laughs> Oo, ano. Meron tayong nag...
Dugay kaayo na human oy.
Galing ganunin mo kaya, oh. Yan, oh. Ganyan, oh. Isa-isahin mo, oh. Yan. Anong oras ka kaya matapos, no? Oh, gusto walang tangkay na, ano, ma masali. Oh, ganyan. Isa-isa natin. <laughs> Tagal nyo natapos nito, no? Oh. Ayan.
Alright, lunod na yung isda. Ah, napakasarap niyan mamaya. Pero yung sabaw, parang mabitin kami niyan. <laughs> Pwede siguro dagdagan yan, inin na tubig. <laughs> Ayan.
Di na oy, maglain lasa.
Ah, sarap. Lunod natin tong malunggay. Ah, puno. Oh. Sayang. Oh. Kailangan walang matira. Tapos, ayan.
Patay, dugmok na isda.
Takpan natin. Konti. Maya-maya. Tingnan natin. Ayan, luto na. So, tikman natin yung sabaw. Mmm! Ang sarap! Mmm! Napakasarap. Mmm! So, kakain na tayo.
Aslom lang ako ang kuan ani. Diri oh. Sa suka.
Kain mga ka-idol. Right, ito na yung ulam natin, oh. Wow, sarap, oh. So, nakaligo na rin kami at nakabihis kasi pagkatapos ng kain, mamamalingke na naman. Kaya ligo bago kain. Yan, sarap ng bisugong isda. Oh, kaso lang yung ano nito, yung mga buto, yung bukog. Ayun. Mm, sarap. Mm. Mm.
Kailangan kalipos ang kanon eh.
Yan. Kain. Mm, sarap.
Na, lawas lang.
Ha. Mga dito. Marami daw kanin niya. Bukog.
Nadugmok ang isda.
Mm. Sarap. Mm.
Ano kaya? Ano, ano, nakuha na siya. Naputol-putol.
Mm, sarap. Kaso lang marami lang siyang ano, kaya dahan-dahan lang magkain ito. Maraming mga buto, oh. Yung unod, bukog, bulad, dukot. Mm. Yan mga kaidol, at tapos na kaming kumain ni Love. So yan, ubos. Pati ulam, ubos. Sino ba namang hindi makaubos sa ulam? Eh, minsan lang tayo makakain ng isdang bisugo. So, ang sarap ng sabaw. Kaya, yan, naubos namin yung <laughs> aming ulam. So, maya-maya, alis kami kasi mamamalengke na naman. As usual, taga Sabado or di ba Linggo. Ganon ginagawa namin para pagka Lunes hanggang Friday, may lulutuin na kaagad na ulam kasi gabi na tayo makarating dito sa bahay. Lalo na ako, gabi na talaga ako makarating. Eh, si Missus Ann mga around six P M andito na siya sa bahay. Kaya siya talaga ang ma mag-asikaso sa kusina kasi ako mga eight or ganun, mga eight dating ko dito sa bahay. So yan mga ka-idol, medyo mahaba na tong video natin. So salamat sa mga solid ka-idol na naman natin dyan na nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. At sana ay na-enjoy nyo yung aming video ni Missus Ann sa aming pagluluto ng isda. So yan, sa mga bagong pasok nga dyan, paki-like and share and don't forget to subscribe, Jade Mendero T V. Hanggang dito na lang mga ka-idol, mag-ingat kayo palagi. I love you all, God bless you all. Bye bye.